Pinahanga niya kayo nang itanghal siyang ganap na action star sa Noel Rico 16. Ngayon, nagbabalik ang Batang Kriminal.
Alam mo, in love ako sa mga bagong paligo.
Inihahandog ng Viva Films si Raymart Santiago. Kasama niya ang apat sa pinakamainit na kabataan. Si Keempee De Leon, si Kier Legaspi, si Joko Diaz, si Gary Estrada, Angelito San Miguel at ang mga Batang City Jail.
She's the best mother in the world.
This court has found the accused guilty beyond reasonable doubt.
Inuulit ko, iho, iwas ng konti sa gulo. Remember, your mama has a reputation to protect. At tandaan mo, ang nagmamadali sa buhay, maagang namamatay.
Isang malagim na putok ang nagwasak ng kanyang mga pangarap. Ninakawan na ng inang nagmamahal. Inagawan pa ng karapatang mamuhay ng tahimik. Sino ang hindi magnanasang maghiganti?
Hanggat wala sa akin ang ebidensyang yan, at hanggat buhay ang Angelito San Miguel na yan, para akong pusang hindi maihi.
Angelito San Miguel at ang mga Batang City Jail. Angelito San Miguel at ang mga Batang City Jail. Kasama sina Charito Solis, Dante Rivero, Roy Vincent, Rachel Alejandro, Mylene Zapanta, Ana Atienza, and Julio Diaz in a special role.
Aminin niyo, anak niyo ako.
Ang kulit mo talaga, no? Ha? Buwisit ka! Maghahanap ka na rin lang ng isang ina. Eh dito pa sa squatters area! At isa pang katulad kong dating hostess!
Inay, kahit minsan aminin mo nagkamali ka rin. Aminin mo sa sarili mo na nagkaroon ka rin ng kasalanan kung bakit ako naging ganito at naging ganun si Itay.
Katulad natin, parang kotseng walang gaso. Para tumakbo, kailangan natin ng pera, di ba?
Yan! Yan tipo mong yan, yan ang magliligtas sa atin sa gutom.
Ang sabi ko, ako ang kainin mo, hindi ang kwintas ko.
Hindi ako nagbebenta ng alak sa mga minor de edad. Sige na, go! Layas! How old are you? Ha? You! How old are you?
Gusto mo malaman kung ilang taon na ako?
Oh, how old are you?
44, ha?
45.
45, 38,
22. 22. 29.
Sila ang mga Batang City Jail. Magkakaibigan. Magkakasangga sa lahat ng laban.
Habang may panahon pa, magkanya-kanya na tayo.
Airmats mo, airpods ko. Iisa pumatay. Kaya kung iniisip mong kakalas ako, malabo yun.
Namuhunan na sila ng buhay. Kaya susugal ko na rin ang buhay ko. Kailangan kong tumabla para sa kanila.
Kung nasan kayo, nandun din ako.
Pero sa totoo lang, mahina ako. Lumalakas lang ang loob ko pagkasama ko kayo.
Angelito San Miguel at ang mga Batang City Jail.
Kung ulupong ka, sawa ko. Kayo-kayo na lang magtukaan at maglingkisan! Babalik na lang namin ito sa taong bayan!
Try mo na! Dali, dali!
Mabigyo kayo ngayon. Fire!
Mga Batang City Jail. Sino ang mas dapat katakutan? Ang mga ahas sa loob o ang mga buhaya sa labas? Angelito San Miguel at ang mga Batang City Jail sa direksyon ni Deo J. Fajardo Jr. mula sa Viva Films.